Hello guys, good afternoon. Kumusta? Dito ako ngayon guys, ako na sa store. Eh kasi nag-overtime sila kasi busy sila ngayon. Grabe yung kwan, yung tao. Dami guys oh. Ayan. Puno yung kwan, yung parking area, ayan. Tapos kwan pa to nung isang araw pa to, Wednesday, Tuesday. Puno sila. Kaya busy busy sila ngayon. Kasi kwan pa ngayon, may long weekend. Lunes wala silang pasok eh, kaya busy yung kwan, yung store at saka yung mga tao. Eh, yung iba pa eh nagpapalit pa ng kwan nila, mga tseke. Yung nakatanggap ng mga bigay ng gobyerno. So yun, dito kasi sila nagpapalit kaya marami silang kwan. Maraming customer ngayon, busy. Kasi pag Monday wala na silang mapuntahan. Kaya nagkwan sila, nagmamadali punta dito. Tapos yung iba pa dito guys, eh, yung sa mga lalayong lugar, yung pumupunta dito sa store, tapos eh siyempre mura yung kwan, yung bilihin. Kaya dagsa sila. Tapos yung init ngayon dito guys is 29 degrees. Ayun. Tapos nung isang gabi, yung isang gabi pala guys may kwan, ano ngayon? Northern Lights. Pag kwan ko sa bintana, nagpakita ulit. Kaso kwan lang, maigsi lang yung naikuan ko eh, na-video. Kasi nawala rin agad. Tapos nagbantay ako. Ayun, wala na. <laughs> Hindi na bumalik. Eh, siyempre, kwan. Minsan lang yan eh. Tapos manipis nga yung pag kwan niya, yung sinag. Manipis lang kasi hindi dito yung kumbaga hindi dito yung kwan eh, hindi dito yung sentro kumbaga. So yun, at least nagpakita siya. Minsan lang yan guys lumabas dito. Yung kita mo yung mga kwan, no, sasakyan, ikot ng ikot, walang maparkingan. Eh pauna-una lang eh.
Tapos grabe yung sa swimming pool kanina, guys. Yung dinadaanan ba namin. Ah, grabe. Araw-araw talaga, araw-araw puno. Grabe yung kwan, grabe yung tao na naliligo, grabe. Swerte yung kwan, yung may-ari ng kwan, swimming pool kasi puno sila araw-araw. Laki yung kwan, laki yung kita nila. Pero pagdating ng summer, ng winter, wala na. Antay ulit sila ng ilang months. Tapos bukas ulit. Kasi yung summer, ilang months lang eh, 2 months. O ngayon August na, eh, balik na yung lamig, wala na, wala nang kwan. Close na ulit yung swimming pool. Yung iba nga eh parang kwan na sa kwan, sa init. Parang mamatay na sa init. Kasi hinahanap nila yung kwan, yung lamig, yung winter talaga gusto na nila mabalik. Pero pag nandyan naman eh gusto ulit nila na magkuan ulit, mag-summer. Ay, nako. Hindi mo makuan yung kuan ng tao. Ang grabe. Oh. Dami talaga, guys, na sasakyan. <laughs> Siksik talaga, oh, abutan, grabe. Mamaya, paalisin ko muna itong babae para ipakita ko na baka magalit kasi naka-video ako. Ayan guys, bumara na. Wala nang makuan, wala nang maparkingan. Ayan. Tapos dito rin sa, ayan. Nakuan ako mag video, baka makita nila tapos magalit. Tapos dito rin ko. Ayan. Puno. Punong-puno. Grabe yung binili nila, ang dami. Pag ganyan guys, ayan. Dami yung soft drinks nila kasi mura dito. Mura kasi dito guys, kaya ganun. Tapos marami yung binili nila kasi mga malalayong lugar to guys. Malalayo yung iniuwian nila. So ayun guys, thank you for watching. God bless. Babush.